Good day guys, ayan, may bago na naman tayong project. So ito ay ang ating uh, tirahan ng ating mga bibe o tinatawag ng iba na mga pato. So ayan, itong lake na ito maliit ay ating palalakihan. Tapos lalagyan natin ng kanilang mga itlogan sa gilid. So uh, patapusin nyo ang video na to para magkaroon kayo ng idea. So ang iba kasing mga patuhan ay madumi dahil stagnant ang water. So sa atin ay flowing water. So napakaswerte natin. Mayroon tayong libreng tubig galing sa nature. So stay tuned guys at panoorin natin. Tuturuan ko kayo ng mga sekreto. Ayan, so lipat muna tayo dito sa baba para makita nyo yung whole picture ng ating project. So ayan, may mga tao na tayong nakakalat na at naalam na lahat. So meron tayong dinagdag na fifteen ducks. So out of eleven, so twenty-six na yan sila lahat. Dito natin sila ilalagay sa lake kasi ayaw nilang pumunta dyan. Uh, tips nga pala guys sa mga may lake dyan at gusto nyo gawing uh, bibihan or patuhan. Um, yung mga malalalim ay hindi nila pinupuntahan masyado kasi merong mga eel or mga isdang malalaki na kinakagat sila. So baka magtaka kayo bakit ang mga bibi nyo ay ayaw maligo dahil sobrang lalim ng ano at maraming isda. Anyway, kahit yung mga sisiw nila ay kinakain talaga yun ng mga malalaking eel. So ibang isdang malalaki. So kaya yun ang dahilan. Kaya akala nyo ay bakit hindi naliligo sa malalalim ang mga bibi, hindi sila takot sa malalim. Anyway, ang iniiwasan nila ang makagat ng mga kung ano man meron sa ilalim yan. So iba, mayroon pang ahas niya sa ilalim na nakatago o mga ano. So minsan lang naman, hindi naman palagi. So yan ang dahilan kung bakit ayaw ng mga bibi na maglagi sa mga malalalim na lugar. So tips dyan ay uh, bawasan nyo yung lupa sa ilalim para bumabaw yung tubig. Pagka mababa na yung tubig ay uh, magiging uh, suitable na sa kanilang uh, tirahan. So ayan, so para makita nyo yung picture natin. Yan, ito yung gagawin natin dito. Tambayan nila to dito. So ayan, tingnan nyo, uh, nilagay namin dito sa malalim pero <laughs> natatakot sila at pumupunta sila agad sa mababaw. Yung part na yun ay mababaw. So dito sa baba ay medyo malalim, kaya medyo natatakot sila dyan. So Uh, ito pa, dito punta tayo dito medyo sa ilalim. Yan, para makita nyo. Yan ang whole project natin. So sa mga merong place na ganito, swerte nyo. At sa totoo lang guys, ang mga bibe na nakatira sa mga ganito, flowing water, ay napakalinis. Makikita mo talaga kahit sa mga balahibo nila. Um, ang dumating ngayon na bibe ay fifteen. So kinumpare ko sila sa eleven na dating inalagaan na namin dito ay talagang layo, pati yung kulay. Kasi yung fifteen na to ay nakatira sila sa kulungan ng baboy. So stagnant yung kanal, doon lang sila naliligo, doon kumakain. Ang iitim at ang dudumi nila. So swerte nyo kapag may ganito kayong place at ang linis ng mga bibi nyo. Uh, hindi sila yung dugyot o gusgu-, gusgusin, mga ganon. So ayan, medyo lilinisan pa natin to. Kukunin natin yung mga putol-putol dyan ng mga kahoy at mga um, ma-, pwedeng makatusok sa kanila. Ito pa, pakawala na eh. Manong. So mayroon tayong tatlong katulong ngayon na pwedeng tumulong sa atin para matapos ang project na to. At makikita nyo guys na napakaganda ng result, napakaganda ng kanilang tirahan. Ayan yung fifteen na yan. So takot sila doon sa eleven. Kaya dito sila muna magtatambay. So anyway, ilang days lang magiging magkaibigan na yan sila lahat. At makikita nyo kung paano magbanding ang mga yan. So stay tuned at tuloy-tuloy lang sa panood ng video para maraming marami pa kayong matututunan at maituro ako sa inyo ng mga techniques.
Ayan, so ito na yung pinakakanal natin. Ayan na si Manong Enrico. Um, ito yung lumang bahay natin. Sa mga walang budget dyan, gusto niyo maging practical, hatiin nyo lang yung sako, tapos ganyan, no, gawin nyo na siyang bubong. Ipitin nyo lang sa mga kawayan. Yan, tapos itong mga maliliit ay gagawin kong itlogan yan. So ito na yung pinakakanal niya. Kailangan medyo mababa talaga yung tubig sa kanilang mga itlogan para di mabasa yung mga itlog. At syempre, ang mga bibe ay laging gusto nila laging tuyo yung kanilang tambayan pagkatapos nila maligo. So yan, nakaangat yung part na to sa itlogan nila. Uh, actually hindi sila natutulog dyan. Mas gusto nila matulog sa tubigan or sa ano. Pero basta ang itlogan nila ay nakaangat. Tapos ganito, yan. So tubig sa baba and then doon sa taas. Yan, so ganun lang kasimple guys. Easy pero effective na paraan.
Yan, lalapitan na natin. Ito siya sa malapit. Yan. So, di ba may mga kawayan tayo nilagay doon? Lalagyan nyo siya ng mga damo-damo, kahit anong mga ano dyan. Kasi ang gustong-gusto ng mga pato ay yung madilim ang kanilang itlogan. Yan. So, kakalagay lang natin yan. Titingnan natin kung may itlog na agad. Yan, may itlog na. Ito, may itlog na agad, oh. Ayan, <laughs> may tatlo na agad itlog. So, effective, di ba? Yan kasing gusto ng mga bibe na uh, medyo madilim at medyo susuot sila. Ayan, so yan ang mga pugad nila. So, effective. Uh, sisiguraduhin yung may kanal yan, oh. May kanal yan. Dalawa ang kanal yan. Merong malapit, merong sa malayo. Para safe naman ang inyong mga bibe habang sila ay nangingitlog at naglilimlim. Yan, ganyan siya sa uh, malapitan. So, sako lang. Lalagyan mo lang ng sako, ipitin, tapos lagyan mo ng mga damo, ganto. Tapos yan, mangingitlog na sila yan dyan. So, kakalagay lang natin, tatlong itlog agad ang biniyaya sa atin. So, effective, di ba? Yan guys. So, ganito lang siya. So, simpleng-simple, hindi magastos. Ayan si Manong magpapakain na. Uh, ito yung bago nating dating, fifteen yan sila. So, meron tayong eleven. Saan yung eleven? Gumala pa. Dito tayo, tawid tayo sa kabila para mas maganda. Ayan, yan, yan ang eleven. So, kain na kayo. Saan-saan kayo gumagala. So, dito tayo para mas maganda. Yan. So, yan ang picture niya pag medyo malayo siya. Yan, kumakain na sila. Ito naman yung eleven. So, yan. Sa taas nila ay diyan sila mangingitlog at diyan ang kanilang uh, silungan sakaling umulan. Pero, uh, sa mga baguhan sa bibe, um, guys, um, ang mga bibe ay wag lang bagyo ha. Kung ulan-ulan lang ay sobrang tibay talaga. As in talagang kahit bagyo naliligo pa sila sa lake. <laughs> Naliligo pa sila sa tubigan. So they enjoying. Wag lang yung baha or um, yung talagang maaanod sila. So yan, napakaswerte mo kung may ganito kang place at ang iyong mga bibe ay makaka-relax. Lagyan nyo lang siya ng net. So may net lang tayo dyan. Ayan, nakikita nyo yung sa taas, kulay green. Net natin yan. Paligid para di makapasok yung mga aso, mga ahas, o kung anumang prey na pwedeng uh, kumain sa kanila. Ganun lang kasimple. So sa ngayon, medyo dalawang grupo sila kasi two days pa lang yung fifteen heads natin. So pero Magbibideo tayo, another video pagka nagkasundo na sila. So sa una, ganyan talaga, ay hindi nagkakasundo. Yan, ganun lang kasimple. Tingnan nyo naman. May lake sa ilalim, may lake sa baba. Pero dito, gagawin kong azolla pond dito yan. Dito. So lalagyan ko ng screen yan dyan ng pael. Ito mismo pinapatungan ng eleven heads ko ay gagawin ko tong azolla pond. So magbibideo tayo dyan para maturuan din naman ang mga kababayan natin na uh, gustong matuto. So guys, don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bye guys!